Naibalik na ang historical marker ng Parokya de Nuestra Señora de Candelaria sa Paracale, Camarines Norte noong Sabado matapos na mawala noong April twenty-two, twenty twenty-five. Ayon kay Police Major Archimedes Garcia, Chief of Police ng Paracale M P S, isinauli ang marker ng isang junk shop owner sa naturang bayan matapos ibenta ng ilang kabataan na nakakita umano rito.
Ninakaw po siya, naka-screw siya sa nasa entrance po, di ba yung mga, ang mga plaque. Kasi under na po siya dito sa, basta under na po siya sa Philippine government yung restoration niya. Kumbaga hindi siya pwede maguli lang ng maguli. Kaya meron na siyang landmark doon. Tapos tinanggal yung screw na nakaw.
Sa official Facebook page naman ng Parokya de Nuestra Señora de Candelaria, nagpasalamat ang parokya na naibalik na ito sa kanila. Nakatakda rin itong ipaayos para maibalik sa dati nitong anyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Ang nawala lang ay yung nandito na sa ibabaw.